Parang di ko yata kaya. Ang buhay ko'y wala ka. Aanhin kong pag-ibig kung puso ay nag-iisa. All my bags are packed. I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye.
Baka mga to, masaktan man, Jacob sa ano ha?
But the <laughs> it's early morn. The taxi's waiting, blowing its horn. I hate to wake you up to say goodbye. <laughs> Naiiyak pa si Jacob pa.
Di kaya. Di kaya.
I'm leaving on a jet plane. I don't know when I'll be back again.
Ayan.
Oh, babe, I hate to go. I'm leaving. <laughs> Naiiyak si Jacob pa.
Hindi kaya.
Hindi kaya?
Ano?
Ha?
Kaya ano?
Para makapagbili tayo.
Ano?
Makabili tayo ng mga needs natin. Pambili ng mga needs.
Makabili ng phone.
Ano, kaya naman.
Ha?
Ano, may money naman.
Asaan ang money?
Di andun ta baba.
Not enough. Ah.
Yung money ba? Saan galing yung money?
Di ta, ta paper.
Sa paper. <laughs> sa paper? Magpiprint tayo ng money sa paper.
Di kan paano maggawa ng money?
Oo, oh, piniprint nga yun. Sa paper. Magpiprint tayo, may printer tayo. <laughs> ha? Ganun ba? Ganun ba yung isip mo? Nagpiprint lang si mama ng paper. <laughs> may pera na tayo. Ha?
Mm, Yung di ba pag, di ba yung paggawa ng, di ba pag na, yung tea yung para magawa ng paper, yung tea, para ma- paano gawin paper yon yung tea?
Oo, oh, yung tree. Yung fiber, tapos ano, gagawin paper.
Ano, tayo,
Ipa-process yun sa machine para maging paper.
ano yung tamakin, ta, tayo, tayo yung yib kunin para magawa ng paper.
Hindi yung ano, kahoy yung ginagawang paper.
Dati yung yib para magawa ng paper.
Mm, hindi.
Dati tayo mag, ano, di pa, di mahirap maanohin.
Hindi.
Di mahirap. Bakit matagal?
Ba't matagal? Sana na yun, next year na yun.
Matagal.
Matagal ba yun next year?
Oh.
Malapit lang yun, ilang tulog lang yun.
Matagal.
Ano na lang yun?
1,000 yun.
Ano na lang yun? 200 days na lang yun.
Hmm.
1,000 daw.
Oh.
Di.
200 days na lang yun. Oh.
Mm.
Malapit na tayo sa ano, eh, kalahati ng ano eh.
Di.
200 days na lang yun.
Hindi. Hindi.
May na, o June na, o di nasa half na.
Hindi. 25, 1, 2, 300.